Heto ka na naman, kumakatok sa aking pintuan, muling naghahanap ng makakausap. At heto naman ako, nakikinig sa mga kwento mo, paulit-ulit lang, nagtitiis kahit nasasaktan. Ewan ko bakit ba, hindi ka pa nadadala, hindi ba't kailan lang nang ika'y iwanan niya? At ewan ko nga sa'yo, parang balewala ang puso ko. Ano nga bang meron siya na sa akin ay hindi mo makita? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Heto pa rin ako, umaasa ang puso mo, baka sakali pa ito'y magbago. Narito lang ako, kasama mo buong buhay mo, ang kulang na lang, mahalin mo rin ako lubusan. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana.